Birada na to mga gumings, nakatesting na ba mo ginataang kamansi mga gumings? Kasagaran matistingan ninyo mga gumings, nangka naman kani mga gumings ginataang kamansi. Dara ang ato ang mga ingredients mga gumings. Ato sa anang panit duha ka buok subak diha mga gumings, bulad pinikas niya ato sa nang panitan mga gumings niya. Kabalo na mo diri mga gumings ha, magic skills yung gamit diha mga gumings. Ato sa nang tungaon diha mga gumings, kuhaan na to naghusok diha mga gagmay gagmayon na to mga gumings aron dali ra malata kay latan pa man nato ng mga gumings. Ah, diha mga gumings magic skill human dayon mga gumings. Unya ato sa nang hugasan diha og tubig from the Tamugan River mga gumings, matik human na mga gumings. Unya butang na nato na das kaldero mga gomings, ato pa maning latandaan mga gomings. Butangan dayon nato diha og tubig from the Tamugan River na naman mga gomings. Unya takloban nato diha mga gomings, matik din ang atong centennial diha nga buwan tak-ang atong centennial na kaldero diha mga gomings nya. Gipa ako nang gipahagpat ang kamunggay das akong asawa mga gomings. Unya diri sa ta sa ato ang lubi mga gomings, butangan nato isa ka basong tubig, isa ka baso na nga tubig mga gomings sa isa ka lubi mga gomings. Ipakagod na nako daan kay mao na ang ato ang first gata espiso mga gomings. Gamitan nato dagh magic skill jud mga gomings, di matik human din mga gomings. Unya kwaon din nato ang panyo ni Lola mga gomings, mao na akong pangsala mga gomings. Ang gamit ra gyud anang panyo ang mga gomings, pangsala gyud na nako basta magata ko mga gomings, kay wa gyud mahalo mga sapal mga gomings. Katong mga salaan nga baligya sa palengke mga gomings, mo sulod ang sa ang sapal ato mga gomings, kani kay wa gyud makasulod mga gomings. Unya pusaon nato na diha mga gomings kay mao man ang ato ang panglas gata, first gata na siya mga gomings, mao na ang espiso diha nga gata kay pag bukal ana sa ikalas nga bukal mao na ang atong ibutang diha mga gomings. Kuha na pug tip sa mga gomings para aron espiso kayo ang atong gata. Oh, diara mga gomings, perting espiso ha mga gomings, espiso pa na sa imo mga gomings. Unya tan-awon sa nato atong gilatan dito mga gomings, og lata na ba ni mga gomings, nagchill-chill lang ko diha mga gomings nya. Akong gitan-aw, pagtan-aw medyo humok na na siya mga gomings kay maglata na latan pa man na og gata mga gomings, tama na na siya, matik haon dayon nato na mga gomings. Ah, hato sa nang haunon diha mga gomings kay kwaon tong sabaw. Ang sabaw ana mga gomings wala na na sa silbi, iyabo na na nato mga gomings kay ang atong isabaw ana ang katong sikan gata mga gomings. Ingon ana ra pagkuan mga gomings ha, pagbirada. Unya diya sa kaldero mga gomings, butang nato atong bulad diha, luya, bombay ug tangdad mga gomings. Ato siyang ipadalom kay para pagbukal mga gomings, ulbo kayo ang iyang lasa, ang iyang humot mga gomings niya. Ibutang na nato ang kamansi diha. Ana pagbirada sa ginataan mga gomings, ug magata mog nang kaingon ana gihapon nga proseso mga gomings, testingin ninyo ni mga gomings. Unya diha na butangan nato daan diha asin mga gomings, tansyahan lang ninyo mga gomings, ayaw lang kay ninyo og parata kay ngano Magbutang pamanta diha og another gata nga pure, mga gumings, katong pirmerong gata niya butangan tog tubig diha, mga gumings. Mao na ang ato ang pangsabaw na sa ato ang paggata, katong first nga gata na siya, mga gomings. Kaya ang second gata katong espiso man niya, gamitan na to diha og panyo ni Lola, mga gomings. Butang na nato diha ang atong sabaw. Kamo nay mo tanta diha na, mga gomings, og unsa pila kadaghan og daghanon ba ninyo og sabaw. Kaning ako sakto ra gyud, mga gomings, tama-tama ra gyud sa duha ka kamansi, mga gomings. Nya panyo ni Lola atong kumutan diha, mga gomings. Ingon ana lang, mga gomings, sundi lang ninyo mga video aron makabalo mo unsay mga birada ni Kusina ni Gomings na gata ginataang kamansi, mga gomings. O ingon ana lang ang iyang tubig, ang iyang sabaw, mga gomings, kaya tuwa pa man ang pabukalon diha, mga gomings. Unya ang atong kamansi diha lata na sa daan, dili kay sa ingon nga lata, tumatama ra niya pag babukalan na tog another mulata na siya, lata humok na kayo, mga gomings. Kuha na pog tips mga gomings, takloban na to, mga gomings. Matik na po dayon na ang ato ang sintinyal nga buwan tak-ang na itong sintinyal na kaldero diha, mga gomings. Kayong siga diha, mga gumings, kay ang kahoy man gud nako diha, mga gumings, ang silingan nako diri, mga gumings, nagbungkag sila balay. Ang katong mga way gamit, mga gumings, gihatag sa ako ang mga gumings niya. Abrihan nato diha atong ukayon diha, mga gumings, kay katong bulad ug katong mga lamasers nga nasa ilalom atong ipaibabaw, mga gumings, para ulbo absorb gyud kayo iyang lasa, mga gomings. Nya ato i-plaster-plaster diha, mga gomings, takloban sa nato na kadali, mga gomings, paabot ag kusog kay mobukal. Pag kusog na jud kay bukal, mga gomings, ibutang na nato na nga ato ang kamunggay diha og atong pure gata, katunang pirmero nato nga gata, mga gomings, nga isa ka baso lang atong gibutang. Mao na atong gibutang kay ngano, mga gomings, maunay makapadalag espiso sa atong gata. Kay sa unang panahon, mga gomings, nagluto ko aning gata, adudot kayo, diretso na ko espiso. Nakaingon gay ko na initudlo sa ko nga dili man ingon ana, mao nang ingon naon day, mga gomings. Nya gibutangan din ako diag asin, mga gomings, kay kulag asin. Nya gibutang na nato ato ang bulad diha, mga gomings, katunang atong kay pirmero tong gibutang, mga gomings, ulo man to. Ang unod, mga gomings, ipaulahin nato, mga gomings. Unya butangan nato diha og seasoning, mga gomings. Unya imikos-mekos nato siya, dili na nato na siya dugayon diha og ukay, mga gomings, kay mo binignit ni, mga gomings. Kita mo ang mga binignit, mga gomings, og dugay mo bukal ang pure gata, mga gomings, mahimong binignit. Atong imikos-mekos diha nya tao diha, mga gomings, na mikos-mekos na nimo, feel nimo nga na kuan ang kuan, matik haon dayon, mga gomings. Ana paggata, mga gomings, kay ako ani sa una, mga gomings, naka-try jud ko ingon ani nga luto nga gidiretso lang nakong gata. Ang first gata day na ang atuang panglas nga gata kay mao'y mag-espiso, mga gomings. O dara, mga gomings, ready to serve, mga gomings. Perting humuta na kay na diha, mga gomings, perting espisuha jud kayo sa sabaw diha, mga gomings. Perting humuta kay ang tanglad atong gibutang dako kayo, mga gomings. Unya humot kay na sa bulad kay ngano gibutang naman nato diha daan ang bula, ang ulo sa ilalom, mga gomings. O dara, mga gomings, finished product, mga gomings. Perting humuta, perting panaluha, perting espisuha, perting lamia, mga gomings. Birada nata, mga gomings.